Kumpare! Asan ka ba? Andito ako sa ano eh. Nasiraan ako.
Kumare, bakit?
Oh, kausap lang kita. Ba't nandyan ka? No?
Check natin, bi. Baka may ano to. Naku, kumare.
Ano?
Naku. Malala na to, kumare.
Bakit ano ba sira?
Ha?
Ano sira?
Kumare.
Ano ginagawa mo?
Inaano ko, inaalog ko kasi yung brake fluid niya.
Kailangan talaga bumabayo?
Hindi, kumare, kasi nga yung, di ba lumulutang tong ano? Naku, kumare. Kulang na yung brake fluid mo.
Oh?
Brake fluid yan. Tignan mo to dito, tignan mo. Yan, yan, yan. Ayan, oh. Di ba? Kulang na yung...
Teka, teka.
Bakit, bakit?
May sumusundot!
Ay, si... hindi, pinapakita ko lang kasi sa'yo yung brake fluid nga.
Pinapakita! Paano ba to open? Di marunong.
Ah, ganyan, kumare. Turuan kita paano mag-open, ha? Iikot mo lang ng ganyan, tapos sundutin mo.
Hmm?
Susundutin mo. Ngalngalin mo. Ay, I mean, susundutin nga. Bakit ka ba? Ano ba?
Anong ngalngal?
Susundutin lang naman pa pa. Hindi na mo, ha? Ayan, ikutin mo. Ayun, di ba? Yan ang brake fluid, kumare.
Mm. Ang dumi.
Tapos silipin mo, silipin mo. Silipin mo, kumare. Di ba kulang na?
Mm.
Kailangan ng lagyan. Hmm, kailangan ng lagyan ng ano yan.
Ito lang yung sira.
Hindi, marami pang sira yan.
Saan? Kailan? twenty twenty-five, tapos ang daming sira.
Tignan natin. Wait lang, tignan ko lang ha ulit ha. Kailangan kasi ganyan para makita mo yung ano eh.
Ano ba yan? Ba't ganyan ka? Para ka bumabayo?
Kasi nga, titignan natin yung mga bagay na kailangan ayusin dyan.
Kailangan talaga may ganyan.
Yun. Yung ano mo,
Ganyan ka ba talaga mag-ayos sa sasakyan? Para ka may sakit.
kumare, fifty years na ako nagmemekaniko, wag mo.
fifty years? Ba't ilang taon ka na ba?
License by TESDA pa ako.
Ilang taon ka na?
Ha?
Di ba forty ka pa lang? Paano ka nag fifty years?
Matagal na ako dito nabubuhay sa mundo.
Matagal?
Kumare, yung isang problema mo pa, yung wiper mo.
Ah. Oh.
May problema sa wiper mo, yung tubig ng wiper. Kaya hindi umaandar yung sasakyan dahil sa tubig ng wiper.
Ganun ba yun?
Yes.
Bakit may pag-ano ka pa? May pagsingot-singot ka dyan?
Kailangan mo nang palitan yung ano mo, karburador mo.
Ang dami ko naman kailangan palitan.
Na, medyo magastos-gastos yan, kumare, pag aayusin ko yan. Paano to? Ayusin natin?
Magkano ba?
Mga ano lang, mga five K.
five K? Pwede na.
Oh.
Sige. Ayusin mo na yan.
five K, tapos itong ano, yung panbelt mo, panbelt, another five K na naman yan.
Oh.
Papalitan natin yan eh, five K.
Parang bago naman to eh.
Hmm, yung panbelt. Ay, bye.
Bakit Ganyan ka magkaka.
Panbelt yan. Kailangan kasi palitan yung panbelt.
Ang manyak nito. Ha?
Papalitan kasi yung panbelt.
Kaya nga, alam ko, bakit kailangan, kailangan mo pang ano? Bakit kailangan may pag ganun-ganon ka pa?
Papalitan yun.
Tsaka ikaw kanina ka pa nang nananatching sa akin eh.
Tignan natin yung tignan natin yung oil niyo. Oil mo, kumare. Check natin yung oil mo kasi baka ano na rin to eh. Wait lang.
Ah! Aray ko!
Ay, sorry, sorry. Ay, sumaharang ka kasi, kumare.
Tumama yung keke ko!
O, alo, aalogin ko pa sana. <laughs> Aalogin ko lang. Kasi para maano yung krudo ba?
Tumama yung kiki ko!
Ayan. Ha?
Ang sakit!
Sorry, sorry, kumare. Di ko sinasadya. Di ko naman sinasadya. Inaalog ko lang kasi. Aray ko. Inaalog ko lang naman kasi. Ayan.
Sakit talaga. Ang sakit na anuhan ako.
Saan ka? Nakantuhan ka? Kung ipapagawa mo to sa iba, siguro abutin ka pang singkwenta.
Ah! Oy lang, singkwenta. Niloloko mo ba ako?
Nasa fifty thousand nga magagastos mo. Ba't ayaw mo maniwala sa akin? Maniwala ka sa akin, kumare. Matagal na ako eksperyensado dito sa pagmimekaniko na to. So, ano?
Ano? Ang dumi ng kamay mo. Tiga mo, pinahid-bahid mo na, oh.
Paano na? Paano mo mababayaran sa akin to kung aayusin ko to? Kasi kung aayusin ko ngayon to, bukas na bukas agad.
Ah.
Ayos na to agad. Mamayang umaga.
Sus. singkwenta mil, dose mil, ano? twenty thousand.
Mamayang umaga, maayos na to.
O, ba't nasa yung susi ko? Ha?
Ah!
Ba't nasa iyo? Dapat nasa akin to eh. Ikaw, makulit masyado yung kamay mo, ha?
Pa ayusin, ayusin na natin. Ayusin natin yung, ano, sama ko na buhay mo.